Dipaculao. Good morning mga igan. Grabe rin pala rito sa ano na nga lugar ito? Ditailen. Ditale, oh, mga igan. Yung mga ginawa ng ano, construction site tong ano, kalsada. Nagpunta na yung mga lupa-lupa, buhangin, bato-bato dito sa kalsada. Tsaka ang dami ring nasirang ano, mga puno, lalo na yung mga puno ng saging. Ngayon lang kasi ako nagbukas ng camera mga igan. Kanina dun sa bago pa lang sa Ampere Beach, ang dami na mga nagbagsakan na puno ng saging. Sayang. Tsaka yung mga puno ng niyog bago dito sa Ditale. O sakop na rin yun ng Ditale. Ano, mga potpot ang <laughs> ano, mga palapa. Pagmasdan natin ang mga paligid mga igan. Dalawang battery lang kasi yung dala ko, kaya ngayon ako nagbukas ng ano, ng action camera. Ditale. Ito mga igan yung ano, barangay Ditale. Oh, ang dami mga nagbagsakan na puno saging. Sayang. Baka magmahal na ang puno ng saging. Ang mga saging igan ngayon sa panahon ngayon. Kasi wala kang maaani talagang ano, saging. Binagyo lahat. O tingnan niyo yung ano, yung bundok kung kita dito sa ano, sa video. Mga ano, yung mga natuyong dahon-dahon sanga, palapa. Pati damo kasama na riyan mga igan. Kulay brown ano. Sabi nga nung ano, napanood ko sa Facebook, <laughs> makikita mo raw dito sa bayan ng Dipaculao puro ano, brown ang mga puno. O, totoo nga naman. Grabe ano mga igan, pati naman itong mga lupa. Itong lupa <laughs> dinala na sa kalsada. <laughs> Parang dito na naghalo ng graba si ano, si Bagyong Pepito. Oh.
O ano, mga nagkalat ano, mga ikan na ano, sari-saring ano, kabulastugan ni Bagyong Pepito. <laughs> O yan. Ginawa na pati danaw ni Pepito itong ano pa rin yata ito, ditali, mga igan. Oh. Kopya. Okay, kailan pa kaya malilinis ito, ano mga igan? Palagay ko ano na, <clears throat> DPWH ang maglilinis. Yung mga nakakulay ano, kulay orange na na hire nilang ano, maglinis ng kalsada, tsaka yun ang mga maglilinis. Wala naman siguro mag-aano rito, mag-volunteer. Sana mag-volunteer. <laughs> Paakyat na tayo mga igal ng bundok. Ay siguro hanggang Dilasag ganito ang ano, hitsura ng kabundukan. Oh. Oh. Ano? Oh. Ganito siguro hanggang Dinapigue. Itong Sierra Madre Range. Tsak. Ganito ang hitsura hanggang Dinapigue. Baka hanggang ano, Isabela nga. Isabela, Dinapigue. Tama, Dinapigue, Isabela. Oh. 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 May na bumagsak pang ano, puno ng niyog.
Oh. Oh, tingnan mo mga igan, oh. Totoo pala yung <laughs> napapanood ko sa ano, sa Facebook. Oh, tingnan mo yung mga puno ng niyog. O lalo na dito sa may tulay. Mababangga pa <laughs> yata tayo nito, lagay natin ito. Delikado itong ginagawa natin. Nasa highway tayo, ano, mabagal. Oh, tingnan mo. Oh. Walang ano, puro tungo yung mga palapa. Mabuti doon nakatayo. Oh. Sus Mariosep. Grabe pala yung tumama dito mga igan. Ito rin yata ito parte ng ano, Ditale ito o Dibutunan? Ditale. Ditale yata. Ay, baka Dibutunan na. At least ano, wala yatang natanggalan ng paluko. May mga paluko eh.